Yan guys, welcome back sa aming YouTube channel. Yan, meron tayong order dito sa school. Meron tayong thirty-two pieces na medium at saka large na five piraso. Tapos bukas meron ulit. So, thank you so much sa mga ano, nag-order dyan sa school.
Exam day kasi nila kaya patrik siguro ng kwan.
Yan, mamaya pa tayo magtitimpla guys dahil two thirty pa naman yung order. Ala, twelve thirty-five pa lang. Yan. Busy sila magmaritisan.
May ko na na. Ay, mamaya pa pala yung kay Ma'am Nerissa. Buti hindi umaga.
Kasarap man yan sa <laughs>
Merienda ko. Kainin ko sana sa tricycle kanina. Kadaldal man yung katabi ko, be. Ay, na, hindi, be.
Hindi mo na nak- Oh, G B.
Oh, yung ano, tusilog nyo.
Nakabili na ako ng tapa.
Ay, bilang binili mo ang
Isa lang.
Katagal-tagal niya kasi.
<laughs>
Palitan niyo muna ito bago mag-order.
Ayan, ang dami naming pa-order na ano, milk tea.
Thank you so much.
Yan, salamat sa mga batang mag-aaral ng Manuot.
Asan na yung ating
Manu,
Grade seven.
condiment?
ah, ano, Manuot National High School.
Rizal National.
Aris, Manuot Rizal National High School.
Ay, ano, Rizal National High School.
Ah, nag-exam kasi sila guys, kaya meron silang ano,
Oo. Palibre yata ni ma'am, ni
pa-milk tea.
Thank you so much, Ma'am Nerissa.
madam. Yan, thank you so much po, Ma'am Neriza.
Ba't dati tayo walang ganito? <laughs>
Ha?
Siguro, siguro ginalingan ng mga bata kaya ano, nilibre sila ng kanilang teacher.
Dati nung nag-aaral tayo walang ganito. Ito milk tea. Ito milk. Mango cheesecake.
Ilang piraso yan?
thirty-seven.
thirty-seven pieces.
Mag-research daw kayo muna, guys, bago kayo magsabak daw.
Sige.
Para magandang bentahan.
Guys, may nagari may nag-retouch.
<laughs>
Kasi magde- magde-deliver sila dyan sa loob
Mag-retouch muna tayo baka.
Daw siya daw, baka makasikar daw siya ng teacher.
ng school. Baka daw makasigkaron si G J ng...
Oh, baka masigkarod ko yung kandol.
Yung security guard.
Oh, yeah! <laughs> Kaya nga gusto ko magpan, oh.
Sige, timpla!
Ito ano to, oh. Malalaki.
Para sa tigagagin na sila.
Ha!
Ito isa.
Oh, ang dami oh. Oh, di ba?
Ah, kulang man ang isa.
Tama eh.
two, four, six, seven, eight.
Nag-ano tayo kanina, nag-share tayo ng blessing.
nine,
Oh, ito may yung bumili naman ng marami.
ten, two, four.
May kulang yata pa tayo.
Bakit ito kutsara daw?
Kaya ano,
Ano yun nanti?
pagpasalamat natin yan.
Up! Okay, nakailan na tayo. Pasok lang ito.
Mag-deliver na tayo guys.
Kaya matabi na ha.
Malapit lang naman. Yan, ito yung ating di-deliver. thirty-seven pieces.
Okay, may konti. Kaya papasok.
Ano ba gusto? Ay, kay mo. Dito na.
Kaya papasok. I-deliver lang namin kay Ma'am Nerissa.
Madami to. <laughs> Makadami ah.
Wait lang.
Na, Diyos ko, dahan-dahan, boy. Ay! Naiwan yung dalawang senior. Ayun, oh, mga estudyante, mga nag-exam. May pa-milk tea. Ayan na sila, oh.
May vlog daw. <laughs> May vlog.
Aray ko.
Ba't natin to ay?
Wait lang, baka matapon yung ano eh.
Oh. Hawa.
Hoy, magbaba ka na muna din eh, ah!
Mag-vlog ka. Video ka, Day.
Sandali, dandan.
Ay, <laughs> lalay
<laughs> Na-late po kami. Oh, sorry! <laughs> Ala! Baba ko na dito. Baba ko muna. Eh, diyan ka tayo, baba mo muna dyan. Mga delivery girl. <laughs>
Ganito pala pag
Ano? Kunin mo mamaya. Kunin mo mamaya pag uwi. Parang ko na lang doon. Sunduin ka na kami.
Ito po yung box. Kanino po ito? Sa amin po. Ay, sa inyo rin po. Opo. Eh, paano kaya? Ay, sige.
Nasa harapan talaga si Andre, pinakapakulit. <laughs>
Ay, Andre, yung bagsak na wala.
Yan. Walang milk tea.
Mama, kung bigyan ng milk tea.
<laughs> Wow. Wow! Bait ni ma'am. <laughs> Wow! Saan yung bib natin? Ay, ayun pala.
Yun eh. Yung taro po.
Yung violet po.
Yung violet po.
Alam na alam ng Andrea. <laughs>
Habang naglako dahil. Nako.
Mauna ka na kaya, maglakad pa kami.
Magtaray sa ligaya.
Kaya na namin.
Ha?
Wala. Bagsak ka daw kaya wala ka. Wow. Wow. Ay. Sana all. <laughs> Wow. Ano tas yung balahibo ko? <laughs> Parang natutuwa ako sa mga...
Dito na lang din para maubos.
Magbigay ka na lang ng straw dyan. <laughs>
Pili lang pala sila. Kala ko.
Ano yan? Ay, wag mo ito pa. <laughs> Okinawa yun, be. Nasa ilalim yung Okinawa.
Mukhang ko ni Sandre, walang makuha.
<laughs> Kawawin pamangkin ni J J. Ngayon pa, Andre, nandito si tita. <laughs>
Bilang ko na lang.
Yung wala daw po kay J J na lang. <laughs> Wow. Yung lowest straw na lang. J, straw. Ay.
Andre, oh, pili na, Andre.
<laughs>
Kala ko lowest. Kala ko lowest.
Straw na lang sa'yo, Andre. Natumba na yata. J. Na.
Ayan, Taro.
Natanggal yung takip niya, Dre.
Makuha ko yung takip niya matapos.
Nakobos na.
Ala, ka na lang, lima na lang.
Apat. Meron pa dyan. Diba?
Hindi, meron pa dito. Huwag kayo natapos.
<laughs>
Magandang ngiti.
One, two,
Score.
three. Isa pa. One, two, three.
Ay, wag na, ante.
Oh, bye-bye!
Next week. Next week, pag meron.
Sige, ang aming mga suki. Mga naglalaro. Ubos ang paninda ni Gigi. <laughs>
Yes, mabenta ako dito.
Wala sa Ate Joanne, bumalik na agad doon at baka yung senior eh, umiiyak na. Walang magtinda. Hindi nila alam magawa ng milk tea. Ayaw nila tutunan kasi.
Mag, mag-shake ang tiligan.
<laughs> Nagkukutel. Kailangan pa ng sigarilyo para maglakas. Gio. <laughs>
Ha? Thank you, kuya.
Thank you po.
Maglugaw na lang po kayo doon ng dati. <laughs>
<laughs>
Pagdaw.
Yan guys. Pabalik na kami doon, oh. May customer. Buti na lang umuwi si Ate Joanne.
Ano, umikot pa ata yung ano ba yun?
Umiko. <laughs> Ay, naku, sitahin ko na yun kung umiko yan, Jay.
Ba't karabaran out ng brand out dito sa amin?
Karabran out dito sa amin, guys. Kainis. Makasira ng appliances. Appliances. Puta na kami ni J J. Pwede na mag-uwi.
Yes, pwede naman. Baka pwede pag matulog, maghabol tayo matulog.
<laughs> Sandi pasing nantok-nantok na eh.
Talaga. Kaya nga eh.
Bukas meron ulit kami, guys. Parang kaswerte ko mag-duty ah.
Uh, hindi, talagang order na yun.
<laughs>
Nung panpa.
Order na pala talaga.
Nung Martes pa ata yun nagsabi. Ay, Lunes.
Magulan na naman oh.
Hindi yan, naghangin.
Ang ganda ng view. Oh, di ba? Okay ba ang aming Hungarian, kuya? Pasado ba?
Armored lang po.
<laughs> Ay, wala pa pala. Nasa dahon pa lang. <laughs>
Pipino pa lang kung natikman ko ay.
Cheese pa lang.
Kuya, laki hindi ang amo dyan. Talagang di yan sakto, hindi yan swak.
<laughs>
Yan na nga guys, brown out na naman dito sa amin. Naku naman, ang init-init. Kawawa naman. Oh, yan guys, dahil brown out, dito muna kami tumambay sa labas. Grabe init. Ate Popot! Wala pa si mami niya, naka-duty ang kanyang mama. Ate Popot! Oo, ay ganyan yung paa mo. Madumi sabi eh.
Yan guys, kakauwi lang namin. Nag-brown out kasi yung kanya-kanya yung pakay.
Brown out, naging pake na ngayon.
Hmm, anong oras na rin yun? Magsi-seven na. Ano kaya to? Tanan, ha?
Sabi eh, mangyan kain sabi niyan eh.
Ano ba yan?
What is that?
Ha? <laughs>
Mangyan.
Ano ba yan?
Salad.
Ha?
I'm fresh!
Wow, fresh na siya. Eee.
Grabe init kasi, grabe. Eh.
Mami na lang hindi fresh. Ay, let's go na!
Uy, uy, uy. Baka tumayo yung isa niya eh.
Naubo na ikaw. Halika na. No, no, no ka dyan.
Anong lasa, boy?
Sarap, boy.
Ay, magsalad naman kayo, hindi puro mantika na lang kinakain niyo.
Wala na. Pati mukha ko puro mantika na.
<laughs> Pero sa ano daw, mag, magsugpo naman daw tayo.
Mm. Parang excited na ako magluto ng ano, paella.
Paella? You want paella? Paella? Paella.
Mm.
Hala, hala, hala. Yan na, yan na. Brum, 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 brum.
Nag-i-enjoy ang bata. Madilim ang aming paligid guys at brown out.
Brown out. Talagang ano na, new, ano, December na. Christmas light pati kuryente.
Yung, yung tipong ano, isang minuto pa lang na nakaka may ilaw. Tapos biglang mamamatay.
Ay, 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 ay.
Wala nang pagbabago ang kuryente dito sa Occidental Mindoro. Ilang taon na kaming ganito.
Eh, pagod na.
Hmm? Mangyan din ito guys, oh. Isa ring mangyan.
Sarap mo, bala.
Hindi nila gusto yung mga ano, salad. Hindi pa daw luto.
Hmm. Gulay?
Wala na tayong bila, wala na tayong bayaran.
Ano to, oh? Kamuta?
Hala, mansanas?
Ah?
Kamu.
May nasama-sama ng sibuyas. Eh.
Sibuyas talaga yan. Sarap kaya.